Kita nyo yan? Yung ulap na yan, kinatatakutan ng mga congressman, senador, contractor, ano ba ba? Tsaka ng DWHP. Kinatatakutan niya nga ganyang ulap. Takot na takot sila dyan. Ano ba naman, ang bagsak niyan, ulan. Pagkatapos ng ulan, baha. <laughs> Pag nagkaroon ng baha sa Maynila, nagkaka-anxiety na sila. <laughs> Kasi, siyempre, hahanapin sa kanila yung flood control eh. Tuwing may ganyang ulap, yan na yung pinaka-nightmare. Yan na yung bangungot para sa mga DHWP, engineer, contractor, congressman. <laughs> Kaya pagpasok ng June, July, August, September, October, dapat ano yan, bigyan na yan ng ano eh, ng Memorial Day eh. Ano bang tawag sa ganon? Memorial Special Day, Flood Control Day dapat eh. Flood Control Month, ganon. Para hindi makalimutan, di ba? Commemorative ba tawag doon? Commemorative. Wala.